Hello guys, isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. Ayan. So umaga na dito sa Qatar. So, ayan. Magandang hapon sa Pilipinas. For today's video guys, ituturo ko sa inyo kung ano yung home remedy kapag kayo ay may singaw. Kasi ako nakaranas ako ng singaw one time nitong week lang, this week lang. Napakasakit, sobrang sakit. Tapos pag nagtututbrush ako, dumudugo. Pero hinayaan ko lang kasi hindi ko tiningnan. Then one time na nagtututbrush ako, sabi ko, ba't ang sakit-sakit? Akala ko yung itong pagitan ng nguso na ito, doon yung, di ba parang may ugat dito. Akala ko na ano lang siya, nabali lang or nahila lang or may nakasagi lang kaya dumudugo tuwing nagtututbrush ako. Tapos, nung gabi, tiningnan ko, nakita ako doon na parang pimples. So, nalaman ko na may singaw na ako. So, yun, nalaman ko or inisip ko kung ano nga ba, kapag lemon ang ilalagay ko at ikukuskus ko, sobrang sakit nun, sobra-sobra, sobrang sakit. So, dalawa yung ibibigay kong tips ngayon kung paano natin madaling malunasan yung parang pang-emergency natin kapag nasa bahay lang tayo or sa mga walang kakayahang pumunta sa ganito na magpa-check up. So, hindi ko naman sinasabi na huwag kayong magpa-check up. Kailangan pa rin natin magpa-check up kapag tayo ay may pampa-check up or malapit sa atin ang mga pwede nating mapagpa-check upan sa ganong mga pangyayari. Una yung ituturo ko ay kung paano natin malunasan ng mabilis yung ating singaw at yung mga nagpalinis ng kuko na nasusugatan, talagang namamaga. Kapag kayo ay nasugatan sa pagpalinis ng kuko, diba? Kasi ako naranasan ko din one day bago ako pumunta dito sa Qatar. Nako, dumugo, dumugo, dumugo yung paa ko. Tapos iniisip ko, paano ako makapagsapatos nito? Sabi ko ganun, 2 days bago ako aalis. So, nung isang gabi na yun, talagang ininda ko na yung sobrang sakit. Tapos, kinabukasan ulit, sabi ko sa kapatid ko, paano to bukas mag-aalis na ako? Paano ako makapagsapatos? Sabi ko ganun. Then ngayon, sinabi nung kapatid ko kung anong ilalagay ko. So ngayon, sige, unahin natin yung doon sa pagmaga ng paa ko, yung dalawang hinlalaki sa paa ko. Sobrang namaga na nun. Kasi yung naglinis na ang kuko ko, daldal ng daldal, tapos nasugatan ng nasugatan yung paa ko. Sabi ko, ate, bakit ganun ang hapdi? Tapos sabi niya, madikit kasi yung dry skin mo. So, hindi kasi ako nagpapalinis talaga. Iba yung hinahanap namin that time ng classmate ko, bag ang hinahanap ko. Eh, ito namang classmate ko, sabi niya, punta tayo doon sa pinalinisan ko ng kuko. Eh, sakto din naman, gusto ko magpalinis. Then ngayon yun nga, pumunta kami, nasugatan yung mga paa ko. Then yun na yun, diretso na tayo doon sa pag ano ng paa ko. Kinabukasan na yung alis ko, namomroblema ako. Sabi ko, Paano to bukas aalis na ako? Anong gagawin ko? Paano ako makapagsapatos? Eh, ang lamig nun kapag hindi ako nagsapatos, kung nagsandals lang ako, 'di ba? Ang lamig. Tapos ang pangit tingnan yung kuko ko, parang nakakadiri kasi nga may mga lumalabas na tubig. O ngayon, ang kapatid ko, saka naman siya nagsabi na sabi niya, lagyan mo te ng tawas, tapos bukas wala na yan. Di ngayon sabi ko, ba't ngayon mo lang sinabi? Eh, alam mo namang aalis na ako bukas, kahapon ko pa to iniinda. Sabi niya, hindi ko naman na alam na masakit yan kahapon. Anong hindi? Sabi ko, nag-aaray nga ako kahapon. Sabi ko ganon. Di ayun nga, nilagyan ko na. Nilagyan ko na yung paa ko pagkagabi. So yung paglagay, syempre may tubig-tubig pa, yung para ma-absorb niya yung ilalagay. Masakit talaga siya, masakit na hindi mo maintindihan na masakit na masarap. <laughs> So, yung parang ganun. Then ayun na nga, nalagyan ko na. Then kinaumagahan, pinipisil-pisil ko na siya, hindi na siya masakit. So tinry kong magsapatos, nagmedyas pa ako, and then nagsapatos, naglakad-lakad ako sa labas ng kwarto. So confirm na okay na yung paa ko, na pwede na akong magsapatos. Sabi ko, thank you, at bukas makapagsapatos na ako, wala na akong iisipin. So ayun nga, talagang effective ang tawas na ginamot ko sa aking sugat ng aking paa. Although binigyan na yata ako, bumili ako ng gamot kasi nga, yun yung mga naglilinis ng kuko, lagi nila sinasabi na bubuhusan mo ng powder ng gamot. So yun ang nilagay ko. Amoxicillin ba yun? At mefenamic acid, di ba? Mas parang tumaas pa yung dumagdag pa ng, imbes na mura, magkano ba yung pagpalinis ko? Nagbigay pa ng tip, umabot ng 100 pesos yung paa lang yun. So 100 pesos yun, bumili pa ako ng gamot para doon sa paa ko, pero kinabukasan, ganun pa rin, masakit nga. Kaya ito yung nakapaglunas sa aking paa. Tawas. Alam nyo ba yung tawas na to ay sobra 2 years ko na itong dala galing Pilipinas. Although mayroon naman dito sa ibang bansa, pero syempre mahal dito sa ibang bansa. Tag 3 riyal ang isang tawas dito sa ibang bansa. 3, mayroon pa yan 4. Iba-iba kasing presyo din, iba-ibang klase din kasi na tawas. Ang tawas na to ay powder. Kaya mas mabilis siyang mag-absorb sa sugat ng paa kapag yun ang binudbud ko. Pero yun yung sinasabi ko na depende sa sitwasyon ng ating katawan or sa sugat natin. Kung talagang lumalala siya, kailangan din natin dalhin sa hospital or kung ano sa ang mga clinic na pwede tayong magpa-check up doon. So ito yung nakapaglunas ng aking sugat sa paa dahil sa paglilinis. Ano ba yan? Maraming langaw ngayon kasi taglamig. Ayun, advertisement tayo sa langaw na yan na lumalapit sa akin kasi nga taglamig. Ewan ko bakit maraming langaw talaga ngayon.
So then, ayun, natapos na tayo sa paa ko. Okay na tayo. Ayan na yung nakapaglunas sa aking paa sa mga nasugatan. So, wa effect yung mga nilalagay na mga powder-powder. Wala, sumasakit pa rin talaga. Pero kapag ito ang nilagay mo, masakit habang ina-absorb niya tapos parang bumubula siya. Then kinaumagahan, wala na. So eto, dito na tayo ngayon sa aking singaw nung nakaraang araw. Siguro mga 3 days ago. Yun na nga yung naisip ko na sabi ko kapag ilalagay ko yung kalamansi or no, yung lemon, sobrang hapdi yun kasi kailangan paduduguin daw yun. Sabi lang nila yun kasi hindi ko yung ginagawa kasi sobrang sakit nga naman. Masakit yun kasi may sugat na ilalagay mo pa yung maasim na lemon o di sobrang dobleng sakit nun, baka maihi ka pa. Di ang ginawa ko, binasa ko yung, kasi naalala ko nga to, naalala ko to dahil doon sa paa ko. So very memorable talaga yung alis ko papunta dito 2 days ago bago ako alis, itong tawas na to. Kasi inisip ko rin talaga noon na magdala ng tawas. Dalawang piraso ang nadala ko nito, dalawang ganito. Yung isa naubos na yata kasi hindi na rin naman na ako masyado nang gumagamit. Kaya hanggang ngayon meron pa ako nito. Kasi naalala ko kasi nung nasa Saudi ako, mahirapan kang bumili ng mga ganito. Kaya nagdala na ako noon. Kapag pupunta ka ng ibang bansa, dagdag pa nating ano, tips sa mga mangingibang bansa, pwede na kayong magdala ng ganito. Ilagay nyo lang sa luggage nyo, balutin nyo lang ng maigi, baka kasi mapaghinalaan pa kasi powder to. Tapos, magdala na rin kayo ng sinulid kasi ang buhay dito sa ibang bansa, hindi masarap ang buhay. Kasi ang akala ng iba, pag mag-ibang bansa ka, marami kang pera, gaganda ka. Pero hindi, pagdating mo dito sa ibang bansa, kailangan mo magtahi minsan ng mga uniform mo, ng mga pantalon mo, kasi nabubutas yan at hindi yan palagi kang bibilhan. Kahit mapera ang mga amo, mas matipid sila dito, hindi katulad sa atin ng mga Pilipino, kapag may pera ka, pag nabutas na yan, isang patahi mo lang at nabutas ulit, itatapon na yan dito. Kailangan na, minsan yung tahi ng pantalon mo, kawawa na kawawa na kasi tadtad na ng tahi yung iba. So ayan, depende na lang sa amo kapag talagang mabait yung amo natin at talagang inaalagaan din yung ating yung bagang mga pananamit natin, nahihiya sila pag lalabas tayo na hindi naman maganda yung ating mga uniform. May mga ganong amo kasi. Pero pag may mga amo na minsan nakita ko kawawang mga kapwa nating OFW na nagtatrabaho sa bahay, nakita ko yung butas na butas <laughs> talaga yung pantalon niya, pero ibang lahi yun. Nakita ko, sabi ko, kawawa naman siya. Pagtuwad niya, kitang-kita yung butas ng pundyan niya, ng pantalon ng uniform niya. So mga ganun. Ayan na, dami na naman ang <laughs> kwento natin. Pagka OFW talaga ang pinag-uusapan, napakarami. Tapos mayroon pa yung nakikita natin, nananahi na lang sila ng mga panty nila, nagtatahi ng mga bra nila. Kaya huwag niyong asahan kapag OFW kayo, gaganda kayo.
Pero nasa sa atin yung kapag wala tayo, hindi tayo nagpapadala or konti lang yung pinapadala natin sa ating mga pamilya, yung bang hindi sila ang priority natin. Although nagpapadala tayo katulad ng 500 riyal na yun ang ipapadala natin sa ating sahod kada buwan. So may natitirang 1,000 para sa atin. So tapos yung bang iniisip natin, nagaganda tayo, nabibili natin lahat ng gusto natin. Pwede yun, hindi ka talaga mananahi. Pag lost thread na yung bra mo, lost thread na yung panty mo, itapon mo kasi bibili ka ulit ng panibago. So ganun ang mga mangyayari. Pero karamihan, mahigpit ang mga amo, hindi ka nakakalabas. Kaya tiyaga ka talaga sa bra at panty mo kapag sira na. Kasi isipin mo, nasa bahay ka na lang man din. So ayun, magpapatuloy <laughs> tayo doon sa singaw ko. Ang dami ko talagang chismis o chika. Yan, chika yun, hindi yun chismis kasi hindi yun masama. Ang marites kapag masama yung kinukwento natin. Ito ay nakakatulong para sa ating mga OFW at sa mga gustong magiging OFW balang araw. And ayun nga, kumuha ako ng bulak, binasa ko ng konti, nilagyan, yun yung binasa. Siyempre, tubig ang pinambasa ko. And then, inano ko dito sa tawas. Nilagay ko dito para malagyan ng tawas yung basang bulak. And then, siningit ko dito sa may singaw ko. Hinayaan ko siya ng ilang minuto. So, mahapdi siya. And then, yun na nga, yun na, curious talaga ako. 'Di ba habang nilagay ko yung bulak, tapos maya-maya tinanggal ko na nung pahiga na ako, baka makalimutan ko at ayaw ko namang i-stay pa doon sa taas yung bulak. Konting bulak lang, maliit lang yun. Tapos tinapon ko na kaagad sa basurahan. So, nung nakahiga na ako, hindi ako makatulog kaagad. Kasi ang gusto ko, sinisingit ko yung kuko ko dito sa mga pagitan ng mga ngipin ko. Kasi parang, ano yung mga ngipin ko, parang nangangati na parang gumagalaw. Tapos ginagalaw, ito talagang ngipin ko na to, gumagalaw that time. Nung nalagyan, kasi nung nalagyan ko talaga dito, siyempre yung ano ng mga konting tubig, napunta dito sa mga ngipin-ngipin ko. So, siyempre, nalagyan na rin mga ibang part ng gilagid ko. Yun nga, na-curious talaga ako. Gumagalaw tong ngipin ko na to nung gabing iyon kasi sinisingit-singit ko talaga itong kuko ko kasi mahaba pa yung kuko ko nung araw na yun. Kahapon kasi ginupit ko na. So, nasisingit ko talaga siya tapos ang sarap-sarap sa pakiramdam ko na habang nagagalaw ko yung mga ngipin ko na isisingit-singit ko yung kuko ko kasi parang nangangati. Tapos ito, parang nag-worry pa ako konti kasi sabi ko, parang matatanggal yung ngipin ko. Sabi ko, ang pangit nun pag natanggal to. Tapos, di yun parang, kasi sa sobrang sarap, talagang sinisingit ko pa rin yung kuko ko, singit pa rin ng singit hanggang sa tuluyang inantok na ako. Tapos, pagising ko ng umaga, excited akong, syempre magtututbrush pagising, wala na yung singaw ko. Tapos, nung galawin ko yung ngipin ko, lalong humigpit yung ngipin ko ngayon. Yun yung, hindi ko rin alam, pero, syempre, Basta yun lang yung aking experience. Yun yung experience ko, ha. Hindi ito advisable na gawin nyo kasi depende sa ating kalusugan. Baka iba naman yung kalusugan nyo, iba din yung sa akin. So, yun yung experience ko. Naikwento ko lang din. Pero kung alam nyo na hindi pwede ito sa inyo, wag nyo itong gawin. Experience ko lang to na naikwento ko sa inyo. So, yun yung nangyari sa akin. Tapos yung mga ngipin ko humigpit lalo dahil doon sa tawas na to. <laughs> Alam nyo ba ang tawas na to ay napakaraming kwento or pangyayari sa buhay ng iba't ibang tao. Marami silang nagawa sa mga tawas na to. O, di ba humigpit yung <laughs> ngipin ko? So, ano pa ba yung iniisip ng iba? So, yun lang yung maisa-share ko for today, guys. Pero na-enjoy ako sa pagkukwento kasi sobrang na-curious talaga ako dito sa ngipin ko na to na gumagalaw that night. Nung nalagyan ko ng tawas tapos kumakati yung mga gums ko. So, ayan. And then doon sa paa ko. So, yun yung nakapagpagaling ng aking singaw at sugat sa kuko nung nilinisan ako ng kuko ay ang tawas. Tawas yung lunas ko doon. So, yun lang yun. Sana nakapulot kayo ng aral. And sa mga bago sa aking YouTube channel, please like and subscribe po and pakipindot yung ating bell button para kayo ay notify kapag ako ay may bagong video na i-upload. So, ayan, nagkabutal-butal na. Siyempre, nagkakabutal-butal talaga kasi yung ating mga iba-vlog ay hindi naman natin yan ini-study. Dire-diretso lang yan. So, yun lang yun, guys. Thank you for watching and God bless to all of us. Isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat.